Hello guys, good morning. Kasi madaling araw na dito. Today, what the time now is 12:10 ng madaling araw. And happy Valentine sa lahat. Hindi ko na maipakita mukha ko kasi haggard na haggard na mukha ko. So ngayon, mag-hauling na naman ako noong pinamili ng aking mga anak. Nagyaya lang ako. Sabi ko wala akong tsinelas na pambahay kasi ayaw kong madungisin yung aking tsinelas na regalo niya na Nike. Labas-masok, labas-masok. Kaya pag aalis lang ako, gusto ko mag-step in yun lang. Ngayon, nagpabili akong tsinelas. Ayan ang nangyari, lahat binili na. Kung saan sa kami napapunta, pati yung inasal. Ang budget na magkano lang, nauwi sa mahigit na naman 500 dirham. Ay, nako, ang aking anak. Ito yung tsinelas, so ito yung bida ng ano. This is the bida for today. Nang dahil sa tsinelas, kung saan saan kami napapunta. Yan, ngayon, i-haul natin lahat ditong nanditong plastic bag na to, kung ano-ano mga laman nito. Kung ano na naman mga pinamili. Ang dami, no? Hindi siya unbox, hauling siya, hauling. Pag sinabing haul, i-present ko sa inyo yung mga napamili ng aking anak na naman. Yan. Iba pag may anak. Yan, no? Yan. Ang kanya, kanya daw tong blue. Sige. Kanya yung blue. And then, ang aking paborito, red. May strawberry pa siya. Mura lang siya, guys. Pero, quality naman. Siyempre, ang paborito ko, seeds. Yan, manugang kong bumili nito. Yan. Yan, una. Bubuksan na natin yung mga kararautan nila. So, unahin natin itong marami. Itong malaki na to. May isang bagsak ang binili niya. O, meron siyang bumili siya ng pang-is-is ng kaldero, sponge. Social, ayaw niya nung matalas sa kamay. Gusto niya yung ganyan, mild. Sa dami pa ng biskwit, nakabili na naman ng biskwit. Parang takot magutom ah. Yan po, panay biskwit. Tapos natuwa lang ako magpabili ng cotton candy. Parang bata. Ng cotton candy. Halaga nito is piso-piso lang. Piso means 1 dirham. So, bali 15 pesos. And something. Meron din siya na itong, tatry lang daw niya itong chocolate biscuit na to. Ibababa ko lang to guys kasi madami. Masyadong sikip. Ah, ang bigat niya. Meron din siya no, panay ano, panay mga chocolate, mga chichirya na ano. Tsaka mga biscuits. Ayan nga. Dami. Binilhan din niya ako ng 3-in-1 na coffee. Yan, Nescafe. Nescafe, 3-in-1.
Parang yung pag-ibig nila, 3 in 1. <laughs> Hugot pa more. Yeah. Ang daing biskwit, talagang hindi magugutom tong anak ko, biskwit pa more. At yung aking manugang, pag nagmamadali, bumili siya ng sardinas niya. Mahilig siya sa dilata. Bumili lang siya ng 2 piraso kasi titikman lang daw niya kung masarap pag ano. And then, syempre ako, kahit gumagawa ako ng sabon, nagpabili din ako ng bar soap. Ano. Mura lang to, piso din lang. 1 dirham, so it means 15 pesos ang isa. And meron din siyang Star Margarine na chocolate. O, Star Margarine, baka naman. Bida ka ngayon, bida ang saya. At meron din siya, at ito pala, nagpabili pala ako ng white rice vinegar. Pagka magagawa ko ng siopaw, kailangan ko to. So, ibababa ko to guys, medyo ano to eh, babasagin to. And syempre, hindi mawawala yung pagpapaganda ni Grandma ang ating rose water. Rose water lang solved na sa mukhang maganda. O yung mga mukhang ano dyan, gumamit kayo ng rose water panlinis ng mukha nyo, pan-toner, napakaganda nito, mabango pa. Yan. Medyo marami to guys. Papahirapan na naman ako ng anak ko ng ano. And then, syempre, ang green tea. Meron siyang green tea. Ang dami pa, hindi pa nauubos. Ito na naman. Oh, baka gusto niyo nung imayin niyo na tong green tea. Yan. At syempre, nagpabili ako ng paborito kong mani. Ang mani. Yan. At syempre, meron din siyang saging na saba. Hindi to saging na kagaya ng panlagay sa YouTube, ha. Saging na saba. Gagawin namin turon. Turon. O yung mahilig kumain ng saging dyan, na basta ipiniritos. Baka gusto nyo gawin medyo saucy, gawin yung ano, banana fritter o banana fritters. O masarap yun. Tsaka turon. Huwag nyo lang basta ipipritos. Lagyan nyo ng konting sarap. At bumili din siya ng mga maliliit na apple. Eh, ang dami ng apple dito, nangungulubot na nga eh. Parang matandang kumulubot na. Hindi naman kinakain. Takaw tingin lang. At syempre, meron din siyang lemon. Nagpapagawa siya ng steak. Yan. Ang dami, guys. Tingnan nyo na. Unang-unang basket pa lang yan, ha. Tingnan nyo ang dami ng mga nag-grocery niya. Yan, ha. Unang basket. Unang plastic bag.
Ang susunod. So, ibababa natin muna itong mga bote kasi delikado to. Baka mabasag. Tatandaan nyo lagi, kung gusto nyo magkaroon ng smooth na kutis na maputi, gumamit kayo ng rose water o rose water. Okay? Sa mga mahilig mangopya, kung ano pinagagagawa ko, ito yung sikreto, rose water. At kung gusto mo naman medyo ikaw ay lumambot-lambot, lagyan mo ng suka. <laughs> Yan. Meron kasing mahilig mangopya sa akin dito sa YouTube eh. Lahat ginagaya, mga ginagawa ko. Nagtumambling kaya ako. And syempre, ito yung hiningi ko sa anak ko. Hindi ko na i-reveal ang price kasi medyo, ito yung pagka magkakape siya, gusto niya nung may gatas na ano, may design, may prote, may milk prote, ayan na yan. Isang electronics na naman. At meron din siya nitong, ito, Mogu Mogu. Mogu Mogu. Yan, juice. Meron siyang ano sa loob, nata. Parang nata di coco. Yan, Mogu Mogu. Namiss ko tuloy ang aking apo. Yan. Yun yung laman ng isang plastic. Oh guys, grabe ang dami. Hindi ko alam kung saan ko paglalagay naman to. And then, ito naman. Ito yung sa akin si Manugang. Kasi lagi na lang naglalaba ako. Laging short na itim yung nilalaba ko. Sabi, bakit kaya ito yung laging short? Yung pala yung paborito niya. Tapos yung the rest ng short niya, maluluang, parang short ng matanda sa nayon. So sabi ko sa anak ko, ibili mo nga ng short yung tao na yan. O, eto. Ang ganda niya, guys. Men short. O, diba? Panalo. Panalo. Ayan. Ang aking si Magtatato. Si Magtatato. Ayan. Dalawa ang binili. Kasi wala nang kasi sa kanyang bewang, eh, alanganin na ang mga size. Ayan. So, dalawa, isang gray, tsaka isang medyo greenish. Oh, shout out! Sa mga magtatato, yan ang mga, ano, iba, ilalagay ko ito kasi iba naman. Ano to? Okay, ito na yung iyong ano. Sukatin mo nga ng ayos. So, pangatlong supot yun, ano? Mamaya, isang-isa, medyo itong pinakamahal na napamili ng anak ko eh. Siyempre, nasira na din yung kanilang hangiran nung ano, nung kanilang mga ano, doon nung kanilang mga, alam niyo na, yung pansalong puwit, pansalong ano. So, nagpabili ako nito. Alam niyo guys, mura lang ito dito eh. Yung ipit-ipitan ng damit. Kasi pag naiinitan, naaarawan, nauulan na, nagato siya. So, ito, meron siya ulit. Nagpabili ako sa kanya. And then, Sasalansan natin ito yung ice guy para makita niyo lahat. Meron siya nitong panlagay sa kanyang ulo pag naliligo. Yan. Oh, yung sa manggagaya, baka gusto mong gayahin din, oh. Bumili ka para hindi nakikita yung iyong buhok na kalagkit-lagkit. <laughs> Yan. At bumili na naman ng payong. Ang reyna ng payong. Yung isa niya itim, ito ngayon brown. Hindi ko na ito bubukahin, guys. Kasi mahirap magtupi. So, ayan, payong. And then, what else? May isa pa siya. Ito pa, guys. Ah! Ito na naman yung medyas ng aking manugang. Ayan. Oh, ayan, medyas. Mura lang to dito, guys. Pero ang ganda niya. Quality siya. Oh, ito. Brief. Ang kawawang cowboy. May baril, walang bala. May bulsa, walang pera. Kanyang brief ay butas na. So, ito na. Ibinili naman siya ng anak ko. Hindi ko na bubuksan, guys, ha. Ha? Brief. At saka, syempre, meron din siya, no? Cotton buds. Imagine, guys, oh. Bali, 3 dirhams. So, bali, 10, 20, 30, 40. Bali, 45 lang itong ganito kalaki, oh. Dalawang binili niya. Sabi ko, isa sa taas, isa sa baba. Ayan, dalawang cotton buds. Dito sa Dubai, guys, mura lang ang mga bilihin. Basta marunong ka mag-budget. Tsaka ito, syempre, meron din siya ng mga kung ano-ano, yung mga tweezer, yung pang ano niya ng kilay, yung aking anak, ayan. Tsaka, meron din siya nung lagayan ng alcohol pag ay spray niya. Kasi pag nagbibiyahe siya, gusto niya yung kamay niya, lagi na nakasanitize. Lagay ko lang po dito. Tsaka, syempre, yung mga panting, ha. Yun na yan, yan. O, yung toothpick, ayan. So, yan, ang toothpick, bumili din siya. Medyo mahal ang toothpick kaysa dun sa cotton buds. Alam niyo guys, ang toothpick, ginagamit ko din sa pagpapalambot ng karne. Pero wag naman yung toothpick na ginamit na sa ngipin, no? Siyempre yung bago. So, ito yung ano kung bakit parang palito ng posporo yung pagka-toothpick niya. Kasi kailangan ko yung wooden na toothpick. Yan ang kanyang ano. So, yan muna ang ano niyan. And then, meron din siyang ano yung nalaglag? Meron siya nitong ano, A4 na paper para pagka nagpiprint siya, pag magtatattoo siya, yan. Ito bali 13 dirham.
Magkano yung 13 dirham na yun? Ang 10 is 150. Then ang 3 dirhams is 45. So may ano to, mahigit 160 pesos sa pesos natin. Kung ako pala ay magninegosyo ng ganito ng school supply sa Pilipinas, malaki. Malaki ang tutubuin ng mga ano, kaya lang yung pagpapabagahe. So, mura lang kasi dito guys, oh. And then, so iaayos natin to. Yan yung mga nabili niya. Tapos, ang bigat guys, biro niyo, oh. Iniuwi muna ng aking manugang para lang mahakot niya yung iba kasi wala kami nung shopping trolley. Sinira niya na, papapamili, nasira na. Ito yung pinakamahal sa mga nabili ng anak ko. Talagang binabudgetan niya yung kanyang kagandahan, yung kagandahang, wow. Meron siyang, anak, andito yung mga resibo, anak ko. Baka mag-check ka ng ano. Saan ko nilagay yung iba resibo? Kailangan na resibo. Nako guys, dito ko siya ipapatong para kita niyo kung ano mga pinamili ng anak ko dun sa isang basket niya. Ibinili niya ako ng, siyempre, pampaganda collagen, pero hindi naman pwedeng siya lang ang meron palagi. Bibili niya at bibili ako. Ayan. Collagen, para yung mukha ko maputi na banat. Hindi siya yung ano, hindi siya yung naluto sa foundation na kadaharap sa live, eh, mukhang ensamada. So, binili niya ako, magamitin mo to. Yan, okay. Isa. Kailangan pagharap ko daw sa inyo ay maganda ako, guys. Wow. At syempre, hindi nawawala yung kanyang, ganito lang siya kasimple. Ganito lang yung mga ano. Biro niyo para siyang ano, panic buying siya. Oh. Ito, anak, akala ko ba 10 ang binili mo nito? Ba't 5 lang to? Ayan. Ito yung hindi pwedeng mawala sa kanya, Sun-ing. Kasi dito lang gumagaling yung mga pimples niya pag nagkaka-pimples siya. Yan, Sun-ing. Itatry ko nga ang isa. At syempre, kahit meron na siyang mga ginagamit, bumili pa rin siya ng Dr. Rashel Vitamin C, yung panglinis ng ano, pang-scrub ng face niya. Oh, yung gusto mag-scuba ng mukha para gumanda lalo, eto oh, pwede. Bibigyan kayo ng anak ko. Shout out sa'yo, gaya-gaya, oh. Gayahin mo man lang to eh. Baka sakaling ano, ang pagandahin mo yung ugali mo, wag yung mukha. <laughs> Oh, eto pa. Sa Pilipinas, pag unaan doon siya, umu-order siya nito. Kung ilang box ang iniuuwi niya dito sa Dubai. Ayan, oh. Ay, dalawa lang pala ang binili mo nito, anak ko.
Panay yan. Oh. Sabi ko, kaya naman kitang paputiin ng ano eh. Titimplahan kita ng pampaputiin mo. Sabi niya, gusto niya, bibili na lang, papaya. Ayan po. Dr. Alvin. Oh, Dr. Alvin. Baka naman. Paborito-paborito ka ng anak ko. Yan, dalawang ganyan. So, ito nag-amount na 100. Mahigit 100 ito. Itong mga pangpaganda niya lang natin. Itong sabon-sabon. Itong kanyang cream. Ilang piraso lang yun, pero wow, ang mahal ah. Yun yung pinakamahal na nabili niya. So, yan guys. Kita nyo, di ba? Yan. So, mamaya babalikan ko kayo. Iaayos lang natin para kita natin yung lahat ng mga pinamili niya. Balikan ko kayo guys ha. Wait lang. Ayan na nga guys. Matapos natin i-haul. Tingnan nyo ang itsura. Hindi po kami na ano, hindi po kami umibakwit or what. Ito lang po yung mga pinamili niya for today. Yan. Bukod pa po yung mga in-unbox ko nung isang araw na hindi ko pa na ano yung pinamili niya sa Shein. At hindi niya nakalimutan na hindi ako ibibili ng gamot ko sa sinusitis. Dalawa na agad ang binili niya. Parang maano ng ilong ko neto ha, sa sinus. Ayan. So, ito nga po guys, ang bida ng ano, ang pinaka, ay ang tsinelas. So, ibababa na po natin. And then, ito po yung akin, tsinelas ko. Yan. Sabi ko kasi ayoko nang magtsinelas ng ano, labas-masok sa bahay yung tsinelas. Pangit. So, ito po yung isa. Yan. Jason, nasaan na naman ang gunting? Yan. Gugupitin ko, isusuot ko na po't malamig ang semento. Tig-isa kami. Yung manugang ko hindi bumili. Ay, walang kasi sa kanya. Ano. So, ito po yung tsinelas ko. Red and black. Happy Valentine's. Yan. Yan po. So, ito po yung short na dalawa na binili niya. Yung ipinakita ko kanina. So, ibababa po natin doon. Then, may medyas. Yan, 5 pares na medyas. And then, yung kanyang brief. Shout out sa mga wala ng brief. Yan. Yan, nagpapadala pa ng brief from Dubai with love. <laughs> Butas na ba? Bahala ka. Bumili ka sa sarili mo. <laughs> We're done. <laughs> And then, ito po, yung pang-sponge nga. Ayan yun na nagsusugat ng kamay ko, dalawa nito. Then, meron po tayong 3 bar soap. Ang kusot-kusot ko ng aking, pagkakahubad ko ng aking salawal is lalaban ko na. Ayoko nakatambak. O, so, ayan po. Bumili ako ng 3. And then, may lemon na pang steak. Pang bistik niya.
Then, meron din po saging na saba na ipapaluto niya. Gagawin kong banana fritters o kaya ay turon. Meron din po tayo noong suka na ginagamit ko po sa pagsisiopaw. Alam, itong inyong si Ka-Warrior is ano talento dito pagdating sa ano. And then, ang pinakasikat sa lahat, ang pampaputi ng kutis, baka gaganda din ang ugali, itong rose water. Pwedeng inumin, pwedeng ipanligo, kung medyo marai-rai kang budget. Yan. Siyempre, yung mga pagkain ng anak ko, kutkutin. Yan. Meron din siya ng biskwit. Hindi siya nawawala niyan. Then, ito yung binili niya sa akin. Kita yung lagi ako mahilig magkutkot niyan. Yan. Tsaka yung crunch on na seeds. Yan. Sunflower seeds. Dumikit yung kanyang panlagay sa ulo. Pagka maliligo siya, kailangan tuyo ang buhok. Para hindi pumangit ang buhok na parang ano, parang buhok ng kabayo. <laughs> Joke! Yan. Meron din nga po palang nagbigay ng tabliya panchampurado, o, di ba? Galing pa ito pong Pinas, Cebu. Yan. At meron din po tayong green tea. Pag gusto niya ng tea, yan. Green tea ang kanyang ano. Dati chamomile eh. Ngayon green tea muna ang binili niya. Nanguhulog na, nalalaglag na, hindi na kaya ng ano. Meron din siya nitong cotton buds. Dalawang ganyan yung binili niya. Then meron siya ito magarinta, try lang daw, kaya isa. Meron din akong cotton candy. Meron siya nitong ibinili sa akin na yan pang milk protein. Then yung sa aking manugang na pagka siya ay nagtatato, kailangan niya i-print. Then yung hangeran ng kanilang mga medyas. Yan. Meron din siya ng mogo-mogo na juice. Meron siya nitong Nescafe, akin to. Meron siya nitong pang-iskoba ng mukha. Yan. Meron siya nitong Dr. Alvin Kojic Acid Soap. Yan. Work naman po kasi maputi yung anak ko. Pero natural na puti niya na yan. And then ito yung akin. Collagen. Kasi kapag tumatanda na, nawawala na yung collagen. Wala ka ng estrogen, wala ka pang collagen, dry ang balat mo. So, kailangan mo ng collagen. Dr. Rachel, baka naman. At ang ating forever product ng Philippines, ang Sun-In. So, ito yung talaga hindi siya nagpapawala nito. Hanggat kaya niyang anuhin, pakyawin yung nando sa display, papakyawin niya. Kabay, enough, enough muna. Baka mag-expired. Then yung kanyang sabon. Yan yung kanyang sabon. Hindi pa kasama dito yung mga pinamili niya noong isang araw. Yung mga sabon, isang tambak. Diyos ko, wala na akong paglagyan po. What to do? Yan yung gusto ng anak ko eh. So, yan lang yun guys. Salamat po sa panonood ng pag-haul ng aking mga napamili ng aking anak. Ayan. Marami na naman akong pagkakaabalahan ngayon. So, thank you so much for watching, and kapag hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, subscribe na.
I-press niyo po yung bell button para kayo po i-updated sa mga pag-haul ni Warrior. Para kita niyo kung ano yung mga pinamimili ng ano yung mga mura lang po dito sa Dubai. Kaya isa-shoutout ko po kayo yung mga nasa Dubai. Lagi niyo pong papasyal kasi lagi pong tayo may sale. Kaya yung 100 or 500 dirhams worth. Kasama po dito yung kinain namin sa inasal na naman. Mamaya i-upload ko rin po yun. Maraming maraming salamat po. Bye-bye guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.